Good morning! I hope na maayo ang atong adlaw karon, mga ka-journey. Para sa atong video karon, naa na ta diri sa Surigao City, gikan ta sa San Ricardo, Southern Leyte. Nagload mi didto around 2 a.m. ug naabot mi diri sa Surigao around 5 a.m. Murag dugay-dugay gyud mi na nagload, no, pero sige lang. That was the first trip karong adlaw. Wala kaayo mitulog tungod kay nagahulat mi sa pila or sa kanang mag-open na ang ticketing office nila, and nag-open ang ilang ticketing office around 11 p.m. So may na lang naa mi didto, and after that gipasingit mi, pwede na mi maka-apil sa first trip sa 2 a.m. Daghan na ang nagpila that time. Nakapamahaw na pod mi para dire-diretso na ang atong biyahe karong adlaw. Ug syempre dili nato kalimtan magpa-picture diri sa I Love Surigao. Pagawas na ta sa Surigao City.
On our way to Surigao Coastal Road. Dili mi mangagi sa katong giagian namo pa adtong Leyte. This time sa coastal mi mangagi. And ay, ang aso. This time maghapit mi sa mga tourist attraction diri sa coastal. Hopefully, abri.
Claver, Municipality of Claver.
Clever.
Hayanggabon Eco Park. Murag walay tao. Mga pita kung naa sila'y kape. Oy, kagwapo ani oh, double na gog mamela. Magdala ta ani. <laughs>
Bugnaw, no? Makaresta man tag na sila kape. Para maka kape-kape ta kay naa may mga hot hot oh. Oh. Sarap naman nun. Sino bang ibon yan? Buntag. Naabre ba mo, ma'am? Abre mo? Mangape. Mangape. Mangape unta mi diri. Wala ra. Laag-laag ra. Ah. Pwede makiihi na lang sa ko. Okay ra man ning iro no, di ni mamaak. Ah, dili lang. Adto sa ko.
Sarap ba yung hangin?
Kaya nga. Kunin ko yung biskwit.
Oo. Sabay tayo saglit. Pahinga.
Pahinga. Break time. Camera shy ka? <laughs>
Wala na.
And since kulang ang amoang tulog, dali ra kay mi makapoy sa pag-drive. So kinahanglan namo og frequent nga break times para makarest, makapahuway.
So, mining talaga yung primary industry sa Claver. Grabe yung sasakyan nandun na sa tuktok ng bundok, oh. Yung sasakyan nandun na sa tuktok ng bundok.
Asa?
Doon, yung mga aso-aso dito. Yun pa, oh. Yun.
Oo nga.
First time namo nga makaagi og mining area, so that is why daghan kaayo mig mga stopover para mutan-aw kung unsa ang situation sa mga lugar sa ning-ani nga area.
Oo, Tayo sa kompetensya dito, no? Picture.
<laughs> Ikaw, unsay imong napansin ani nga area? Ayaw kalimot pag-comment sa imuhang mga observations.
Welcome to Claver. Claver. Municipality of Claver. Ayan. Wala sa Claveria ha. Claver lang. <laughs> Nice ang view from here. Kita nimo ang nasa baba, mga mining company, mga bundok, and everything, ang dagat.
Dagat, ang maganda. Lover, bagay din daw dito yung mga lover.
Yes. Biyahe kayo hanggang dito. Layo. <laughs>
Pero yung scene dito, yung matatanaw mo is
Relaxing. Sana no, lagyan nila ng ano dito, something tambayan ba?
upuan, no?
Para
Pwede ako picture.
picture.
Pero delikado lang kasi
Papa, talipapa. Oo, kasi mag-erode kasi. Alright, going back to the road. Sarap.
Yes, nice kaayo ang view, ang overlooking diari. But na-realize namo nga murag hadlok pod mag-agi dinhi dapita, especially pag ulan, kusog ang ulan kay mag-landslide jud siya guys, since mining area siya, wala na mga kahoy, ang mga bundok, so prone gyud siya sa landslide. And mingaw ang lugar, so lisod ang pag-rescue kay layo na siya, bukid jud siya, <laughs> and wala kaayo'y mga commercial or wala gid kaayo'y nagaagi didto na mga sakyanan. So mao lang na siya ang hadlok diri dapita. But kung siguro kung init pareha sa amo ang travel, okay lang jud siya. Nice ang view ug ang dalan.
ba?
Oh,
So this is going to ano to? Galing pa lang kaming Tandag City. Pa-Atomic Enchanted River. Pero 100 kilometers pa. Layo-layo pa.
left, right.
Left. So, 4 lanes guys. Luag siya. Luag ang dalan.
I love.
Daghang salamat sa pag-uban ani nga biyahe ka journey. See you again next time. Ayo ayo.